Nay, Nay, kailangan po nating iligtas si Gelay. Tsaka si Tatay.
Tatay? Si, sino ang tinutukoy mong tatay?
Nay, ano po nangyari sa inyo ni Tatay na nagkahiwalay tayo?
Nanatili sa loob ng dagta si Hilario. Nagpasya kaming pumunta ng Maynila para makapagsimula muli. Pero nagkahiwalay rin kami. Hilario, ang layo rin pala ng Maynila, no? Hindi ko na alam kung ano nangyari sa kanya. Kung ligtas ba ang itay mo, o kung buhay pa siya.
Nay, huwag po kayo mag-alala. Buhay po ang tatay. Nasa ampunan po siya.
Ha? Ha? Buhay si Hilario? Paano nangyari yun? Paano siya nakalabas sa dagta?
Hindi ko po alam eh, pero ang naalala ko lang po, meron akong napulot na dagta sa ampunan. Meron yung laman na maliit na tao na kamukha ni Tatay Hilario. Tapos nung, nung humiling ako na sana makalaya na sa kulungan si Tatay Iping. Makalaya sana ang tatay ko. Makalaya sana ang tatay ko sa pagkakakulong. Bigla na lang dumating si Tatay Hilario.
Anak?
Ibig sabihin, nagkatotoo nga. Nagkatotoo nga yung hiniling ko na sana, sana makalaya na yung totoo kong tatay. Nay, Nay, kailangan natin iligtas si tatay. Huwag natin siyang hayaan doon sa ampunan kasama nung kasamaan ni Esmeralda. Nay, iligtas natin siya.
Alice, ako rin. Gusto kong makita ang Itay Hilario mo. Pero, pero kailangan natin ito pag-isipan ng mabuti. Hindi dapat tayo padalos-dalos pagdating kay Esmeralda. Baka kung anong mangyari sa'yo.
Alice, yung mga kaibigan mo, hindi ka ba nila pwedeng tulungan?